Mark Herras, hindi ikinahihiya ang pagsasayaw sa gay bar. Naritong Showbiz Spotlight ni Anton.
Nilinaw ni Mark Herras na kailanman ay hindi siya naghubad noong sumayaw siya sa isang gay bar. Ayon sa aktor, hindi rin siya nag-gay dancing kundi sumayaw siya ng hip-hop dahil doon siya tinagurian na bad boy ng dance floor. Hindi raw planado pero sumayaw daw siya dahil sa trabaho. Hindi rin daw siya nagdalawang isip na tanggapin ang nasabing racket nang ialok ito sa kanya kung saan nilinaw pa raw niya ito sa nag-alok sa kanya na sayaw lang ang kanyang gagawin. Noong game time na raw ay nandoon ang mga drag queens at may mga dancer din na nawalan na ng career sa TV at kakilala niya kung saan ang iba umano sa mga ito ay nagmamacho dancing. Siya raw ay dumating sa nasabing gay bar bilang isang guest performer na tulad ng ginagawa niyang racket sa mga fiesta, pero ang kaibahan nga lang ay isa itong gay bar. Hindi naman daw siya naghubad at hindi naman daw siya sumayaw na parang macho dancer o ano paman at higit sa lahat, hindi naman daw siya nagpa-table. Alam niya raw na isa itong gay bar at ang problema lang daw sa mga Pinoy, grabe daw mag-judge ang mga tao na akala mo raw ay may mga karapatan ang mga ito na mag-judge ng buhay ng isang tao. Pero inamin ni Mark na nagulat siya dahil nag-viral ang pagsasayaw niya sa gay bar, ngunit natuwa raw siya dahil may mga nagtatanggol sa kanya. Hindi rin daw siya humihingi ng awa at wala siyang pakialam sa mga nang-judge. Nagkataon lang daw na walang masyadong offer sa kanya na project kaya niya tinanggap ang pagsasayaw sa gay bar. Nilinaw din ni Mark na hindi siya namimili ng trabaho kaya't noong inoferan siyang sumayaw sa Apollo Gay Bar ay agad niya itong tinanggap dahil trabaho umano yon. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.